Yo, what's up mga tol? Update tayo ngayon, day 2 ng ating mga sisiw. 45 days. So, sad to say, <laughs> may nabawas ng dalawa. <laughs> Kasi ang nangyari, yung nilagay kong tubig, o nakapatid ko na tubig, ay pinag-ipon-ipunan. Ngayon, yung nauna, na kumbaga naipit siya doon sa tubig, sa tubigan. Naipit siya. So, basang-basa. Basang-basa sila. Ngayon, anong nangyari? Eh, yun nga, binukod ko, nakita nyo na sa nakaraan natin video, binukod ko ng kahon yung ilang sisiw na yon. So, may isa dong di nakaligtas. Namatay yung isa. Yan. Tapos sumunod, ang kinahaponan ay namatay yung isa na ipit. So, yun. Ngayon mga tol, ito, pakita ko sa inyo. So, yan mga tol, oh. Yan sila ngayon. Yan. Ah, diba? Natapon yung isang tubig dun. <laughs> So, yan. Sabi sa akin ng mga ano, ng mga magmamanok dito, ay okay lang daw muna yung ganyan. Yung kumbaga, nakasabog muna yung patuka dyan. Kasi kapag, oo nga naman, kapag nilagay ko doon sa talagang patukaan, ay dinadapaan, tas doon na kain ng kain, tuka ng tuka. Yung iba hindi makatuka. Kaya yan, tama lang yan. Ano lang natin. Yun oh. So, inasa ko na lang yung ilaw. Kasi malakas naman yung ilaw eh. Malakas yung init niya. Ayun oh. Mainit siya. Kahit wala nang takip dito eh. So yun, oras ngayon mga tol. Mga oras na. Ayan. Mag-aalas 6, 6:41. So ito yung patuka natin. Integra 1. So lalagyan natin para meron silang reserva. Kasi alis ako eh. <laughs> So yan. Kalat lang natin dito. Sabog lang natin yan dyan para dukdok lang sila ng dukdok dyan.
So mamaya mga tol, mga 12 AM. So lalagyan ulit natin patuka para hanggang ano na yun, umaga na yun. Mga alas 4, gising tayo alas 4. Patukain natin ulit. Ganun lang lagi ang routine. So yun. So what's up mga boss? Lalagyan na natin ng patuka yung ating mga sisiw. Update lang natin mamaya mga 12. 10 lang natin mag 12 para malagyan ulit natin patuka. Yo, what's up guys? So 10:55 PM na ng gabi. Alright. So ngayon, papatuka tayo ng manok. Ubos na yung ano nila, patuka nila. So yan oh. So natin. Ubos na yung patuka nila. <laughs> So kuha tayong patuka ngayon. Ito. Ayan. Patuka natin ano, Integra 1 Crumble. Tapos lagay lang natin dyan kahit saan dyan. Doon sa parteng tuyo. Ayan. <laughs> Pagulo eh, no? So, may laman pa naman yung tubig nila.
Hey guys, good morning. So, oras ba ngayon? 5:47 AM. Gising na ako. So, tingnan natin yung ating mga sisiw sa labas. Tara. AM na. Oh. Nilagyan na ng kapatid ko ng tubig. May laman na. Yung mga tol, ang tubig nga pala nito, meron niyang ano, Vetracin Gold. Base sa mga matatagal na nagmamanok, ng ganitong business na manok, isang paglalagay ng Vetracin, 2 tablespoon sa isang galon. Yan. Tapos yun ang ipapainom mo in 7 days. So yun mga tol, yun ang day 2 ng ating pag-aalaga ng 45 days sa puyat. So stay tuned lang kayo para maging updated kayo palagi sa mga susunod pa nating videos para sa pag-aalaga natin ng mga sisiw. So, hanggang dyan muna ating vlog. Okay. All goods in the hood. Salamat sa suporta. Peace out.